Magandang hapon mga kaprobinsya. Mapunta kami ni kaprobinsya na sa bundok dahil maghahanap kami ng puso ng saging. Ito nga ni, dala-dala namin yung aming pansungkit. Ah, maghanap kami ng puso ng saging dahil ah, puso ng saging dahil gusto namin makapag-ulam ng gulay. Di ba sa mga probinsya, sa probinsya ah, ganito, pagka meron kang tanim ng sagingan, anyway, hindi ko naman talaga tanim yan, tanim ni tata yan.
Gagatan.
Pero nagpaalam kami, maghahanap kami, maghahanap kami ng puso ng saging at yun yung aming uulamin ngayong hapon.
Puso.
So samahan niyo kami mga kaprobinsya.
Putik.
Nandito na tayo mga kaprobinsya, masuot na kita din ay sa damuhan. Pag ako lang ani mga kaprobinsya na pabundok, ay di kailangan ni ako natatakot, gawa ng baka merong ahas. May kawayan dun oh. Kita niyo mga kaprobinsya. Silipin natin mamaya pagbalik, baka merong ano ay, baka mayroong labong.
Sino ang yun?
Okay na.
Dalawa.
Sige, kuha. Ayun, swerte mga kaprobinsya, dalawang buong niyog agad, panggata na ito.
Hmm. Ilang niyog talaga.
Dandan, madulas.
Klase pala ang
Sangot eh.
Mm-hmm.
Di naman din mga kaprobinsya, magpunta ka lang sa mga ganto, yung mga kanal na inaagusan ng tubig. Madalas dito na nagulong yung mga ano, mga niyog. Ayan, nakakita kami dalang buong niyog. So, kulang na lamang ay
Puso.
puso ng saging. Okay na.
Mm. Sige dyan. Hindi ako.
Siguro may laglag din doon sa kabila. Maraming tuyo doon, oh. May isang buo na naman. Isang buong niyog na naman mga kaprobinsya. Malapit na mabulok.
Hindi man.
Binutas.
Hindi man. Oo, abot ah.
Sige, sanguta. Babalikan natin yan. Mukhang wala tayong makikita dito na, na ano ah.
Puso.
Puso ng saging ah. Medyo mga, mga bata pa yung mga saging.
Panungkit mo.
May isang buo pa din eh, oh. May bulok na. Katagalan din nakuha. Gamasan natin. Baka merong ahas. Ha? Baka ko tamain.
Ako masungkit.
Sige, sambutin natin.
Abaw. Ay!
Ang layo.
Ang layo.
Ayun mga kaprobinsya oh. Isang puso ng saging.
Baka mamakon natin. Ah, nasa isa. Ako na nga.
Ayan, meron tayong isang puso mga kaprobinsya. Maghanap pa tayo. Sigurado marami pa dito. One.
Dala taon na nasa panagod.
Yes.
Ay, kabay.
Parang maulan.
Parang magadilim na.
Tara.
Madulas. <laughs> Ba't yung tsinelas ko wala nang ano ito? Wala nang pangkapit. Ano ba yan? Dalawang bulit kita nito. Mga kaprobinsya, biglang lalo nang dumilim din sa bundok, gawa ng nagbabadya ngayong ulan. So, kailangan natin makababa agad at makahanap ng puso para kahit lumakas yung ulan, safe na tayo, nasa bahay na tayo. Ayun mga kaprobinsya, meron tayong tatlong buong niyog. May panggata na rin tayo. Nakakuha pa tayo ng puso ng saging. Kaso maghahanap pa tayo dahil iisa pa lang yung nakuha natin puso ng saging. Walang bunga yung saging dito.
Ay, putang ina.
Saan ka? Ano yun? Ayun o, may isa.
Yun. Atahin natin doon na tayo, hindi ko nalubunat. Pwede itang pantorta kasi. Oh. Ako na lang.
Saan kita na?
Oh, here.
Okay. Ay, layo.
<laughs> Meron pa doon sa taas dito.
Ayun o. Saan pa?
Sa taas, pinakatayo.
Saan? Nakita mo?
Magatingin. Wala, gatingin nga tayo. Wow, sarap maligo sa oil, saging. Pag sinublo.
Okay.
Ha? Silipin ko lang.
Ayun guys, umulan na. Naabutan na tayo ng ulan. Nakakadalawang puso pa lang tayo.
No?
Wala.
Ang dami mo. Doon sa taas tayo.
Balatan na natin yun. Dahil malakas ang ulan mga kaprobinsya, mag-ainit muna kita ng tubig at kita magkakape. Ito ang gatong namin mga kaprobinsya, nalagay ko din sa kalan. Yan, kahoy. Okay.
Ngayon nga ay umpisa na nga natin mga kaprobinsya yung lulutuin natin yung uh, puso na kinuha natin doon sa bundok. Yan. Ano kaya magiging lasa nito? <laughs> You seem to far away. You spend with me. It's life. <coughs>
Tumalsik na. Aray ko. Lalagyan siya ng kaunting suka.
Isang bunga lagi.
Oo, Cellphone ba ni Papa ito?
Ayun mga kaprobinsya, luto na yung gulay natin. Yung gulay natin ginataan. Tapos nagtorta din kami ng ano, ng puso. Ayan, kain na tayo, be. Kain na ikaw, Itan. Ayun, oh, masarap daw yan, no? Kain na ikaw.
Opo, wala tayong ketchup.
Ma, kain na. Na, kain na din po na.
Hindi na tayo magka-ketchup. Ay, maginataan naman.
Po na.
Iba na naman.
Ayan. Ayan.
Ketchup na eh.
Kain na kami, guys.
Hindi na ketchup.
Paano?
Parang ketchup. Bili muna.
See you in my next vlog. Bye-bye.